Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay September four, twenty twenty-five, Huwebes ng ikadalawamput dalawang linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas, chapter one, verses nine to fourteen. Mga kapatid, mula nang marinig namin itong tungkol sa inyo, patuloy naming idinadalangin sa Diyos na naway puspusin niya kayo ng kaalamang kaloob ng Espiritu upang lubusan ninyong maunawaan ang kanyang kalooban. Sa gayon, makapamumuhay kayo ng karapat-dapat at kalugod-lugod sa Panginoon. Sasagana sa mabuting gawa at lalawak ang inyong pagkakilala sa Diyos. Idinadalangin din namin kayo'y patatagin niya sa tulong ng kanyang dakilang kapangyarihan upang masaya ninyong mapagtiisan ang lahat ng bagay at magpasalamat kayo sa Ama sapagkat minarapat niyang ibilang kayo sa mga hinirang na magmamana ng kaharian ng kaliwanagan. Iniligtas niya tayo sa kapangyarihan ng kadiliman at inilipat sa kaharian ng kanyang minamahal na anak. Sa pamamagitan ng anak, tayo'y pinalaya at pinatawad sa ating mga kasalanan. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Tayo naman ngayon ay nagpapatuloy sa ating pong pagbabasa at pagninilay mula sa sulat ni San Pablo sa komunidad sa Colosas, no, sa, sa mga mananampalataya roon, kung saan ay patuloy niya ring uh, pinaalalahanan at ipinagdarasal na sila ay mas lalo pang maging matatag. Ibig sabihin, magiging, nagiging maganda yung takbo at daloy ng pagpapahayag ng mabuting balita sa uh, lugar na ito, at marami ang sumasampalataya, marami din ang na naliliwanagan. Pero yun nga po, no, yung paalala niya sa kanyang sulat na nawa patuloy pa sila na magpalalim ng kanilang pananampalataya, no? Yung misteryo kasi na uh, kanilang dapat na natutuklasan ay hindi agad-agad ito, uh, kumbaga one hundred percent uh, mauunawaan. Maraming misteryo ang patuloy na kailangan uh, tinutuklas. Siyempre, no, dahil sa biyaya pa rin ng, ng Panginoon. Kaya nga tayo bilang mga Katoliko, no, hindi tayo pwedeng Katoliko lang sa pangalan. Kaya yung bang uh, hinihiling din sa atin at hinihikayat din tayo na uh, dagdagan ang ating kaalaman. Huwag lang yung magsisimba tuwing linggo, uh, kundi marami ding tulong, no? Uh, yung pagbabasa ng Biblia, malaking bagay yan na uh, mabasa natin at uh, kahit papaano tumimo sa ating isipan. Hindi ko alam, no, pero kung minsan para bang walang pumapasok sa iyong isipan, sa iyong memorya, pag binabasa mo yung uh, salita ng Diyos, uh, hindi mo naunawaan. Pero may mga pagkakataon na bigla-bigla na lang kapag meron kang isang sitwasyon, papasok at maaalala mo, no, lalabas sa iyong gunita na may na, naisulat sa Biblia na makakatulong sa iyo. Uh, hindi ko alam po no, kung naranasan niyo na yan, pero sa akin pong personal no, nakaranasan ay nangyayari talaga yan. Na ay, naalala ko bigla, no, may kwento pala tungkol kay David, may kwento pala tungkol sa sa mag-asawa, may to- kwento pala tungkol sa magkaibigan, na doon, doon tayo nakakahugot, no, na nakakatulong siyempre na, na tayo ay mas mapatatag at mas maging malawak yung atin pong kaisipan, yung pagiging open-minded, no, malaking bagay po talaga. Siyempre, nandiyan pa rin yung, yung ating mga katisismo para maunawaan natin yung mga sacraments na natanggap natin at tinatanggap natin. No, isang talagang uh, mahabang pag, pag-aaral ang kinakailangan para lang. Pero kailangan nga, no, mayroon tayong effort sa, sa atin na alamin at tuklasin yung pananampalataya natin. Uh, palawigin pa yung kaalaman natin tungkol sa mga sakramento na mayroon tayo. Kaya nawa, uh, patuloy natin, no, na uh, busugin ang ating mga kaisipan tungkol sa mga bagay, no, na may kinaugnayan sa ating pong pananampalataya. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.